Yes, thank you very much. And pursuant to Section 2 of the Rules of Procedure governing inquiries in aid of legislation, granting the Senate Committee the power to initiate inquiries if the matter is within its competence, the Committee on Foreign Relations hereby call this inquiry in aid of legislation to discuss the following. 1. The clarification of the involvement and the roles of the International Criminal Court, the International Criminal Police Organization, and the various government agencies in the arrest of former President Rodrigo Roa Duterte. Number 2, confirmation that measures were taken to ensure that the rights of former President Duterte under domestic laws and relevant treaties were properly protected throughout the process. And number 3, that such other matters that may aid the committee in crafting necessary legislation on the coordination between Philippine authorities and international tribunals and law enforcement organizations. Having stated the agenda, I invite you to join me view the video clips collected during the incident.
Good morning, Raul po. Ano pong, ay, sir, ano pong, give me ano yung plano lang, plano.
Ano, sir? Salubungin lang namin, sir.
Yung warrant, sir, si sir
Sir, may taga-PCPC. Interpol.
Ah, Interpol.
Yes, sir.
So kayo ang lead, ano, sir?
Yes, sir. Yes.
Kumusta ba, sir?
Hindi ko pwede
Sige, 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 sir.
Warrant of arrest. So, you just have to pay. Eh, kung hindi ako papayag, kung kakampi ka dyan sa mga puti, you better go back to them and have the legal. I am a citizen of this country, a former president, and you show me a piece of paper and you ask me to go with you. That is a serious illegal detention.
Former President Rodrigo Duterte cries out illegal detention at Villamor Air Base after he was served an arrest warrant from the International Criminal Court. The former president was arrested upon his arrival at the Ninoy Aquino International Airport on Tuesday, March 11. Duterte's arrest came amid a case before the International Criminal Court for alleged crimes against humanity during his administration's war on drugs.
For and against you in the court of law. And I want to ask you, sir, if you understand his rights.
I, of course, coming from you, it's very clear.
Now that you're asking, sir, for the basis of the warrant, the ICC had issued a warrant pursuant to Article 25(3)(a) of the statute for crimes against humanity and pursuant to Article 7(1)(a) of the same statute for murder, sir.
Buhay mo, sir. Buhay mo, sir.
Sir, this is a police operation. Ganito na, sir. Ulitin natin ulit, sir, ha? Back to square one. Sandali muna, sandali muna. Back to square one. The hearing is saying, I place the former president under arrest. The easy way, sir, is for you to choose three people to accompany here. Or passenger. And you will sir. Charter flight.
Charter flight from So we need to know where you're bringing our president. Sir, we need to know, please, information where you are bringing
Wala sa grade ko yun, ma'am.
Sabihin niyo kung saan siya dalahin.
Hard work.
Just invoke Article 59. Bakit hindi yan magawa-gawa?
Attorney,
That's precisely the point that I'm saying.
Ano na huwag kayo mag-ano, huwag kayo, please, bawal.
The right to counsel is something that has to be observed and respected.
Tanungin ko kayo, anong kasalanan ko? Katanungan. Kayo, nandito man kayo lahat. Ikaw, tanungin kita, anong kasalanan ko?
Hihilahin ko yan. Hihilahin ko yan. Kung maniwala ka, hihilahin ko yan. Pero hihilahin ko yan. Sir, pag-attention.
You have to kill me to bring me to Hague. Ang anak ko pupunta dito.
Yes, sir. Hindi papasukin, sir.
Hindi ninyo. Ikaw.
Yes, sir. Upon my order.
Hindi mo pinapasok.
Yes, sir. Upon my order, sir.
Ang sabi ko, ang abogado ko, ang anak ko na babae.
They can visit you at your detention center.
Hindi nila ako pinapapasok dito sa airbase. Nakiusap ako kung pwedeng makausap ko personal si former President Rodrigo Duterte para mabigyan ko siya ng Instructions and then makabigay din siya ng instructions sa si General Marbil daw ang in charge ng buong Villamor Military Air Base. Saan ka ba naman nakahanap ng military air base na Chief PNP ang in charge at siya ang nagsasabi kung sino ang pwedeng pumasok at hindi pumasok?
But you're the second highest official dito sa ating bansa. Pero parang pamumulitika ba ito? Sa tingin niyo?
Alright, oo. Very much pamumulitika ito. Kahit ang ibang bansa nagsalita na.
Ay, mamiss ka namin.
Ikaw ho ba nagplano ng lahat ng ito?
Ah, hindi naman, hindi naman. It was a group effort. Secretary Teodoro was there, Secretary Año was there too, and the President and I.
Maraming salamat. Ito po ang napanood ng buong bansa at ang tanging tanong, bakit natin isinuko ang isang kapwa Pilipino? Kung ang iyong kapatid ay inuusig, ipapasa mo ba sa kamay ng iba? Kung ang iyong ama o di kaya ang iyong lolo pa, matanda na, may sakit, kinakaladkad palabas ng inyong tahanan, manunood ka ba na parang wala lang? Ganito ang nangyari ngayon. Isinuko natin si Rodrigo Roa Duterte sa dayuhan na para bang wala siyang sariling bayan, na para bang hindi na natin kayang humusga sa sarili nating tahanan. Here we are watching as a fellow Filipino, a leader, a father, a grandfather, a man who served this country is taken not by his own people, but by outsiders who claim the right to judge him. Sabi nila, batas ang dapat manaig.
Tama. But whose law? Ours or theirs? Since when did the Philippines become a province of The Hague? Kung kaya nilo itong gawin sa isang dating pangulo, sino na lang ang susunod? If they can march into our house and take one of our own, what stops them from doing it again and again to you, to me, to any of us? What protection can we guarantee our OFWs eking out a living overseas? This is bigger than Duterte. This is about our dignity as Filipinos. Ngayon pa lang ito nangyari sa buong kasaysayan ng Pilipinas. Pero paano kung mauulit? Paano kung sa susunod, ibang Pilipino naman ang kinaladkad papalabas? The Senate will seek answers, and if there is indeed wrongdoing, we will make certain to put up safeguards so this never happens again. We are not here to fight, least of all, to fight each other. We are here to find the truth. Because a country that does not demand answers will always be at the mercy of those who dictate the questions. Ang hustisyang ipinapataw ng dayuhan ay hindi hustisya. Ito ay pang-aalipin. Ito ay pagkontrol. At mga kababayan ko, hindi tayo alipin. Tayo ay Pilipino. At kung Pilipino ka, hindi mo kailanman isusuko ang iyong kapwa Pilipino. Hindi mo isusuko ang iyong pagiging Pilipino. We call on Senator Bong Go, who also has a preliminary statement. Senator Bong, I think you're on mute. There we go.
Good day, Madam Chair, distinguished colleagues, to the resource persons present in this hearing. Ang pangunahing tanong ko po sa hearing na ito, paano at bakit tayo umabot sa ganitong sitwasyon? Meron naman tayong umiiral na hustisya sa bansa, meron naman tayong sariling mga batas at korte. Bakit pinayagan po ng gobyerno na dakipin po ang isang Pilipino sa sarili nating bayan? Sabi nga ng mga nakakarami, too late the hero. Kaya kung ano man ang lumabas sa hearing na ito, si dating Pangulong Duterte ay ngayon nasa The Hague na po, Netherlands na po. Ano bang pwede pang magawa? I respect the initiative of this committee to hold the Senate inquiry. Bagamat nirespeto natin ang pagdinig na ito, sinasabi ko rin po ang aking mga hinanakit na parang too late na po. Walang problema sa akin mag-hearing kahit araw-araw po. Pero tanong, maibabalik niyo pa ba si Tatay Digong? Yan ang tinatawag ko na too late the hero na po.
Useless lahat ng hearing na ito kung hindi na po maibabalik si Tatay Digong. Kung kaya, pakiusap ko lang, kung kaya niyo po siyang dalhin doon in less than one day, sa loob po ng 13 na oras, dapat kaya niyo rin po siyang ibalik dito sa lalong madaling panahon. Dahil nangungulila po ang Pilipino at hindi kayang tanggapin ang nangyari sa kanya. Bilang isang mambabatas, nandun ako sa NAIA nung lumapag ang eroplanong sinasakyan ni dating Pangulong Duterte. Hindi po ako pinayagang makapasok. Kasama ko po ang kanyang mga doktor dahil may scheduled medical check-up po siya sa March 12. You may check the records po. Importante masiguro ang kanyang kalusugan dahil 80 years old na po ang dating Pangulo. Pero mukhang hindi ito naisaalang-alang po ng otoridad dahil hindi siya pinayagan na mapunta sa ospital, ni hindi nadala ang kanyang mga medisina. Alam niyo po, ako ang nagpapadala ng medisina niya sa bahay niya. Linggo-linggo po yan. Dahil yan po ang pinangako ko sa kanya noon. Bagamat hindi na po siya nakikialam sa akin sa politika, pero sa kanyang medical ay yan ang pinangako ko sa kanya na hindi ko siya pababayaan habang buhay. 27 po ang kanyang gamot. Sana po'y maibigay rin ang kinakailangang gamot at medical attention sa kanya habang nasa ibang bansa. Dahil karapatan naman po ito ng bawat tao. Constitutional right po natin yan. Sanay po siya na merong nurse, sanay po siya na may doktor na nag-aasikaso sa kanya. Naikwento nga sa akin ni Atty. Medialdea na noong unang bumisita siya sa detention cell ay nakapaa siya dahil hindi po na naipasok ang kanyang mga gamit. Alam niyo, hirap na nga siya magmedyas. Hindi na niya kayang magmedyas mag-isa. At ngayon, it took Atty. Medialdea several days bago maipasok yung mga kagamitan na kailangan ni Tatay Digong. Mahirap talaga ang kanyang sitwasyon ngayon na nakadetain. Sa unang pagharap ni dating Pangulong Duterte sa ICC, napansin natin iba po ang kanyang pananalita. Marahil ito ang estado ng kanyang kalusugan. Sa totoo lang po, several times na po naobserbahan ko yan noon. Yung kanyang pananalita, ganun yan. Pag hindi po naibibigay sa kanya yung saktong medisina na dapat niyang inumin. Marami na pong karamdaman si Tatay Digong. Sino ba namang 80 years old na walang gamot na iniinom at walang karamdaman? Yun po ang aking kinakatakot sa ngayon, ang kanyang kalusugan at ang kanyang kaligtasan.
Kaya hindi ko po maintindihan bakit hindi pinayagan ng mga pulis ang doktor na makita siya. Okay na po ako, hindi niyo po ako pinapasok. Ilang beses po akong nakiusap. Pwede ba akong pumasok, sumunod? Pinababa nga ako sa sasakyan eh. Hindi po ako pinapasok doon sa Villamor Air Base. Pero nakiusap po ako na unahin na lang po yung doktor niya at yung ambulansya. Lahat naman may constitutional right to seek medical attention when needed. Lahat ng Pilipino, dating presidente man o normal na mamamayan, lahat ay may karapatan na masiguro ang kalusugan at kaligtasan. Nakakalungkot na isang bagay na ating ipinaglaban para sa Pilipino, hindi maibibigay po sa dating Pangulo na minamahal ng marami. Ganyan ba po ang dapat na trato sa taong minahal ang bayan at minahal din ng taong bayan?